Pinako siya. Ito pala yung mga pinako si Jesus na nabuwag. Ayan o. Yung nabuwag, yung pagkapako sa kanya, tapos nabuwag. Na, nagkaroon ng lindol, tapos yun na pala yun. Di ba? Hawakan ko nga yun, Beng.
Mamaya, ano siya?
O, di ba? Ito na yung pinag-church ni Jesus.
Hindi siya pinag-
Saan siya pinaghimlayan?
Hindi siya hiniga ko.
Ah, ito pala yung pinaghimlayan ni Jesus. Yung pinaghigaan niya. Siya na. Ito pala yung pinaghigaan ni Jesus. Diyos ko, Rudy, nakapunta na ako dito, oy. O, isipin mo yan. Ngayon, aakyat naman kami dito sa taas. Ito daw yung pinag-akyatan ni Mary. Tapos sinisilip niya yung anak niya habang pinaparusahan. O, di ba? Ang galing ni ate. Ang galing niya maging, ano? Isipin mo ito yung church. Oh, Diyos ko. Ito, ay, di ba dyan yung ano si Jesus? Yung nag, ano siya, nag, uling, ano ba, speech niya. Ah, ito pala yung huling speech ni Jesus.
Kumuha tayo ng kandila doon, magano tayo. Magdasal Yung mga preserve niya, yung kandila.
Ano to? Ah, tapos ito pala. Ito pala yung pinagsilipan ni Mary habang pinaparusahan si Jesus. Ito pala. Ito. Na habang pinaparusahan si Jesus, dito niya sinilip si Jesus. Si Mary, dito nagsilip si Mary. So magdadasal na naman ulit tayo, kabayan. Ayan si ate, sinilip niya yung ano na yan, butas na yan. Okay.
Magbibigay tayo ng kandila.
Okay, ito magsisindi na kami. Para ano, ng kandila. Hawakan natin, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. I'm so blessed. I'm so very, very blessed. Malapit na tayo. Kunti lang ang tao noon daw, nung daming tao dito. Kaya hindi, kaya nga, kaya hindi.
Oo, ganun, marami ng kandila.
Ito mga tourist to, di ba? Andyan na ako, andyan na kami. Ito na. Ito na yung pinag-ihinlayan ni Jesus. Di ba? Nakapreserve talaga to ako, no? Ito na kami, malapit na. Ayun na, ayun na. Doon na kami papasok. Alam niyo, hindi ko talaga na, hindi ko ma-expect na nandito ako. At alam mo yun, nakapunta naman ako dito noon, pero hindi talaga ako naka-tour dito kasi nga, wala rin naman akong alam. So, meron akong kaibigan dito na binigay ni Lord para i-tour ako, <laughs> di ba? So, oh my God, Diyos ko.
Saka, saka maswerte ka kung konti lang yun.
Kaya nga, tsaka hindi maraming tao. Kaya makikita mo talaga lahat ng pwede mong makita. At tsaka isipin mo yan. Grabe, napaka-bless ko. At nakapunta ako dito. Isipin mo yan, nakapunta ako kung saan na, saan pinunta ni Jesus. Parang hindi ko ma-explain kung ano yung mararamdaman ko. Diyos ko. My God, parang I'm so blessed. Yun lang talaga ang masasabi ko, Diyos ko, Rudy. Ay, ay, ay. Napakasaya ko. At Nandito ako. O, di ba? Diyos ko, kaya titingnan natin doon mamaya kung anong itsura ng pinaghimlayan ni Jesus ng 3 days tapos nabuhay siya. Ano, nakapasok na kami, nakapasok na pero hindi pwede mag-camera, mag-picture o mag-video doon.
Mas distrito na sila. Dati kasi wala ko Binawalan na.
Binawalan na. Oh, grabe. Diyos ko, napakabuti mo, Panginoon.
Napakita kasi marami
Isipin mo, ito yung simula ng pinako si Jesus. Ito, isipin mo yan, oh. Nabuhag yan ng lindol. Ito. O, di ba? Diyos ko. Napapanood ko lang to sa